Good morning, mga kaibigan. Ayan, alas 5 na po ng umaga. Bukas na yung ating tindahan at kukunin na natin yung ating benta kagabi. Hindi ko po nakuha ito kagabi, dear friends, kasi inantok, no? Antok na antok na talaga si Ate JB kagabi, dear friends. Matagal po kasi kaming nagsarado. Ayan, so ito po lahat ang aming benta, mga kaibigan, kahapon. So, sa tingin ko, kaibigan, lagpas po ito ng mga 9 or no, mga 9, yan, 9 or 10,000. At dahil po ito sa isang bagay na ginawa ni Ate JB. Kaya panoorin niyo po hanggang dulo yung aking video, ha. Tuturuan ko po kayo, bibigyan ko kayo ng tips kung paano kayo makakabenta ng malaki kahit napapaligiran pa kayo ng mga kakompetensya. Ayan, mga kaibigan, i-check na natin kung ano ang kulang, no? Kung ano ang malapit nang maubos or naubos na sa ating mga beer at saka soft drinks. Ayan, ready na yung ating ballpen at saka yung ating papel, dear friends. Kailangan talaga ready si Ate JB. Tulad ng narinig nyo sa aking intro, mga kaibigan, no? Ayan, maghanda tayo kasi nga alam ko marami mamaya ang maglalamay doon sa kapitbahay namin, no, na wala na po, no? Wala na po siya. So, God bless her soul. Kaibigan ko po siya, kaibigan, pero wala tayong magagawa, no? Kinuha na siya. So, God bless her soul. So, ang kaibigan, ang gagawin natin, maghanda tayo kasi alam naman natin pag may ganyan, maraming mga tao at mag-iinuman. Kahapon pa po sila nag-inuman, kaibigan, kaya nga no, nakita nyo yung aking beer. Tingnan nyo, no? Wala na yung laman, kaibigan. Yan, so wala nang laman. Meron na rin akong nalagay na isang ano, isang case sa labas kasi ako lang mag-isa ang kumukuha. Wala dito si Francis, umattend ng kanilang family reunion. At yung anak ko po ay natutulog pa. So ang ginagawa ko ngayon, kinukuha ko po yung mga bottle. Chine-check ko kung ano ang wala. Ayan, para ano na, maordera na natin. Ayan, mahirap talaga pag tayo na muna ang mag-isang magbantay sa ating tindahan, kaibigan, no? Ayan, pero kaya naman. Mamaya uuwi na naman si Francis. Siguro after lunch or sa hapon na, no? Kasi nga family reunion. So ako lang muna <laughs> ngayon. Ako na lahat. So ililista ko po. Ayan, may isang case na lang tayo ng soft drinks na maliliit. Yung apat na cases ko ng Coke, wala nang laman lahat dyan, kaibigan. Yung aking beer, kaunti na rin po. Actually, anim na cases to. Kailangan ko talagang orderan anim na cases. Meron pa naman tayo dito sa loob. Puno pa naman, kaibigan. Pero kahit puno ang loob ng ating ref, ay dapat maghanda tayo. <laughs> Ay, sorry po, no, medyo nahingal si Ate JB, dear friends, kasi nga ako lang mag-isa. So, paano ko kaya ito? Ayan. Ilagay ko lang kaya yung aking camera doon. <laughs> Ayan, wag na lang, kaibigan. Ay, my God, ang bigat! Hirap pag tayo mag-isa bantay sa tindahan. Kaya saludo talaga ako, dear friends, sa mga tindera na sila lang mag-isa.
Naghandle ng kanyang negosyo. Ayan. Hindi madali. Sa iyo lahat ng gawain. Pag-order, pag-display, pamamalengke. Pero okay lang, tiya. <laughs> Tinawag ako ng aking tiya. Tiyahin, kaibigan. Pero okay lang. Ayan, basta healthy tayo, walang problema. Ayan, so kukunin ko muna <laughs> lahat. Basta wala lang sakit si Ate JB, wala tayong sakit, okay lang. Ayan, nasa ref, ayan. So, itong beer ko lang ng isang bote. Ay, ang bigat, kaibigan, no? Mas mabigat yung litro kasi nga 12 bottles. Itong beer, anim lang. Pero okay lang. Walang reklamo sa Ate JB. Iniisip ko na lang, kaibigan, na exercise na rin po. Maganda rin yung magbuhat tayo ng mga mabibigat na mga bagay. Maganda exercise sa ating katawan, lalo sa ating lungs, at saka sa ating puso. So, ngayon, kaibigan, ipopost ko muna <laughs> yung aking video. Kailangan ko na kasi talagang magmadali para madeliveran tayo. Tatawagan ko pa si supplier ko. Ililista ko pa lahat ang wala. Then tatawagan ko si supplier. Ayan. So ito na yung aking ballpen at saka yung aking papel. Post na muna ni Ate GB, ha. Again, tawagan muna natin si supplier para madeliveran agad tayo. Ayan, mga kaibigan, habang tayo ay nagpre-prepare sa ating orders, nagbi-video tayo at meron tayong customer. Thank you so much, God. Sana hindi lang tayo maka-copyright, no? Kasi nakikinig po ako ng Hindi songs, mga Indian songs, kaibigan. Love ko kasi ang kanilang music. So ngayon, kaibigan, ayan, meron tayong customer. Salamat. Bumili ng Coke at swak. Coke, tsaka Bear Brand, tsaka Milo. Bigyan naman na natin ng Milo, kaibigan, ha? Ayan, mga kaibigan, Bear Brand twin ra ba ko napalit diha? Okay ra? Pareha ra magsuod. 10 og 14, 24 kana ra? So Bear Brand swak at saka Milo, kaibigan, no? Ang binili ng ating suki kanina, may bumili ng Coke. So 24. Hiningal ko, kaibigan, kasi nga tayo lahat ang gumagawa dito sa tindahan. Hindi pa dumating si Francis, no? Mamaya. Nagkuan dang reunion sa ilang clan. Family reunion sa iyang kanang lolo, sa iyang lolo. Mga kaibigan, at may bumili rin ng miswa, isang piraso. Salamat. Ayan. Tumawa si Kuya, no? Na sinali ko siya sa vlog, kaibigan. So, miswa, pag dalawa pong piraso ang bibilhin, 7 pesos. Pag isa lang, 4. So, again, kaibigan, na back to our main topic. Ngayon, naglilista na si Ate JB, dear friends, kung ano ang wala. Marami palang wala, kaibigan, no? I mean, marami ang malapit na maubos. Hindi naman totally ubos. So, mahirap maubusan tayo ng mga paninda, kaibigan. Kaya bago pa maubos, bago pa tayo mawala ng mga <laughs> paninda, ay mag-order na tayo habang hindi pa naubos yung ating stocks. Ayan, baka mawalan tayo ng customer pag may maghanap at wala tayong maibigay. Kaya tinitingnan ko, kaibigan, kung ano ang malapit na maubos sa loob ng refrigerator at sa bodega.
At nililista ko po, no, mamaya tatawagan ko si supplier ng alak, sigarilyo, at saka soft drinks. Ayan, so kaibigan, hintayin lang muna natin, ha. Hintayin na natin na dumating si supplier mamaya. Sana samahan niyo si Ate JB, ha. Ngayon, ipopost again ni Ate JB yung ating video kasi may mga customer. Ayan, mga kaibigan, so naready ko na po yung mga bote. Nasa labas na po. Dalawa lang po ito kasi marami pa akong stocks, soft drinks. Yung sanang beer products ko, damihan ko sana. Kaso, nang tumawag ako kay supplier, wala na po silang beer. Ito po, wala silang San Miguel beer. Sa Monday pa daw ang kanilang order, no? Wala kasi walang delivery ngayon Saturday, wala rin silang delivery sa Sunday from the main suppliers po. Kaya, Red Horse na lang po. Eh, marami pa naman akong Red Horse sa refrigerator at saka sa bodega, kaya apat lang na cases of Red Horse. San Miguel Beer sana, kaibigan. Pero wala tayong magagawa, wala silang stocks. At hindi ako makapamili sa ibang supplier kasi tayo nga lang ang nagbabantay ng ating tindahan. <laughs> So, kaunti na lang talaga yung San Miguel Beer ko, ganito po. Kaunti na lang talaga, mga kaibigan. So, yung Red Horse ko, yung ang pinakamarami. So, medyo worried ako, kaibigan, kasi sayang, no? Pag marami maghanap ng San Miguel Beer, ayan, dito isa na lang. So, wala tayong maibigay, Red Horse lang. So, sana papayag yung ating mga customers na maghanap sila ng beer, tapos Red Horse ang maibigay ni Ate JB. Puro Red Horse ang natira, no? Mostly Red Horse talaga. Pero okay lang siguro kasi naman most of our customers, Red Horse talaga ang kanilang binibili. Ayan, mga kaibigan, dumating na po si soft drinks at alak, pati sigarilyo at itlog. So masaya ako. Thank you so much, God. Maaga sila, kaibigan, no? Mga 1 hour lang nang pagkatapos ko tumawag, ayan, 10 a.m. ngayon 11, dumating na. So ang nabayaran ko ay 5,600 lang. Kasi nga, katulad ng sinabi ko kanina, wala po silang beer. I mean, San Miguel beer. So Red Horse lang po. Kaunti lang dinagdag ko sa sigarilyo kasi meron pa ako. Nagpa-deliver ako kay grocery nito the other day. Yung itlog ko, 1 tray lang. Kasi mahal po ang itlog nila. 280 po, medium. Isasuki ko sa supermarket, 255, sometimes 250 lang, kaya isa lang muna, no? Ayan, so ngayon, ilalagay na natin sa refrigerator at saka sa freezer. Dahil alam ko, mamaya, kaibigan, marami ang bibili ng mga alak kasi nga, meron pong lamay sa likod ng aming bahay, yung aking kapitbahay, God bless her soul po, and Saturday ngayon. Alam naman natin, pag Saturday, inuman day. Ayan, mga kaibigan, nakalakad na yung ating customer. Hindi ko na lang siya binidyohan kasi po ay Nahihiya po ako, no? Kasi siya po yung asawa ng namatay, no? Na kapitbahay namin. So, bumili po siya ng Red Horse. 10, ano po, 10, ano to? 10 bottles. 10 na ganito ang binili niya ng Red Horse. Nagtanong ako kung marami bang tao sa kanila kasi marami ang binili niya. Sabi niya, yung mga relatives niya, kamag-anak niya, ay nandito po para magbigay ng final respect sa kanyang asawa. Kasi nga namatay ang kanyang asawa, dear friends. Malayo po ang bahay niya, no? Siya po ay taga Balamban, malayo dito sa Talisay City. At andito ang kanyang kamag-anak kasi nga namatay po ang asawa niya. Nung bumili ng Red Horse kanina, namatay ang asawa niya. Kaya bumili siya ng maraming Red Horse kasi maraming tao. So naka ano, 10. 10 po ang nabili niya, no? So hindi ko na lang siya binidyohan kasi nga ako yung nahiya si Ate JB kasi nga, no, namatayan po siya. So tama ang aking desisyon kanina, mga kaibigan, na ako po ay ano, mag-order. Nag-order ako kanina ng ano, apat na extra Red Horse kasi marami pa naman tayong stocks. Actually, kaibigan, ang hinahanap po niya ay beer. Pero walang stock si, kung katulad ng pinagsinabi ko kanina, walang stocks na San Miguel beer sa ating supplier. At sinabi ko yun sa kapitbahay ko, walang San Miguel. Sabi niya, sige, Red Horse na lang. Siguro naman iinom yung mga bisita. So, yun na nga. Ang una, dalawang beer kasi meron pang San Miguel kanina. Dalawang beer. Then, apat na Red Horse ngayon, apat na naman, 10. So, ngayon si Francis ay nagre-refill po. Ayan, nagre-refill siya. Pag may bumili, refill agad para lumamig, no? Ayan, actually, dalawang refrigerator ang ginagamit ko ngayon. Most of the time, isa lang. Pero pag ganito na malakas ang bintahan, ay dalawang refrigerator. Ibutang lang ng ice cream tanan bara, butang Red Horse. Iyabo na lang. Ayan, sabi ko kay Francis, yung mga ice cream doon na sa ilalim para malagyan ng Red Horse yung freezer. Ayan, so ang oras po ay malapit na alas 9, no? At hindi pa kami magsasara. Actually, 10 p.m. talaga kami magsasara, no? But siguro ngayon lalagpas ng 10 p.m. kasi nga maraming tao sa likod ng aming bahay kasi yung kapitbahay ko na namatay, ang bahay nila nasa likod lang ng aming bahay. Ayan, so ngayon magre-refill si Francis dara. Meron pa tatlo dito. So mag-refill na tayo, kaibigan, kasi alam ko.
Naging tatlo eh, tulo raman to kabuk.
Yan, tatlo, tulo, pareha la. Sa Bisaya, kaibigan, tulo. Tatlo, Tagalog yan. Shout out sa mga suki ko, no, na players, tingnan nyo, no. Shout out.
Sila po ay naglalaro ng ano, ayan, Roblox siguro. <laughs> Ayan, Roblox. So, okay lang maglaro sila kasi bukas naman ay Sunday. So, walang pasok, walang school. So, okay lang. Pag bukas may klase, ay sarado tayo ng maaga. Pero bukas ay Sunday, walang pasok sa school. Okay lang maglaro yung mga bata. Yan, so nagre-refill na po si Francis. Dalawa yung ginagamit natin, freezer tsaka yung ating ano, refrigerator kasi nga malakas ang ating bintahan ng mga alak. So tatlong cases na ang walang laman. Pakita mo natin, Princess. Yan, yung dalawa wala laman. Ito, tatlo, apat. Apat cases walang laman, kaibigan. So thank you so much, God. Medyo tiba-tiba si Ate JB ngayon. Tingnan nga natin yung ating benta. Tingnan natin ang benta, oh, di ba? Oh. Ayan. Ayan, mga kaibigan. <laughs> So, medyo tiba-tiba tayo. Thank you so much, God. Yung iba, utang pa nun dahil nagpapautang po tayo. Maganda talaga na handa tayo palagi, kaibigan, ha? Palaging marami ang stocks natin sa ating tindahan para sure makabenta tayo ng malaki at kikita tayo ng malaki.